Inaasahang mapapaikli ang biyahe mula sa Cavite hanggang Bataan at vice versa. Kasado na kasi ang konstruksyon ng isa sa pinakamalaking marine bridge sa buong mundo. Ang Bataan-Cavite Interlink Project, ang detalye sa report ni Mark Fetalco. Rise and Shine, Mark.
Tuloy na tuloy na ang pagkatayo ng Bataan-Cavite Interlink Bridge, ang tulay na magdudugtong sa mga probinsya ng Bataan at Cavite. Yan ay matapos malagdaan sa pagitan ng Philippine Government at Asian Development Bank ang loan agreement para sa unang tranche na nagkakahalaga ng 650 million US dollars. Ayon kay Department of Finance Undersecretary Edita Tan, malaki ang maiaambag ng proyekto sa economic growth ng bansa.
I could just imagine mataas yung economic growth nito because it could touch on so many ano into it could have a big impact into so many sectors.
Dagdag ni Tan, inaasahang mapapalago rin nito ang tourism industry ng bansa.
So, biruin mo from Cavite to Bataan, ano? So there are a lot of tourist spots. You don't have to pass through Manila anymore. So marami kang magkakaroon ng very integrated na yung area na yung magiging integrated na siya.
Isa ang Bataan-Cavite Interlink Bridge sa flagship infrastructure projects ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Nagkakahalaga ang proyekto ng $3.91 billion. Oras na matapos, mapapaikli ng tulay ang travel time mula Bataan patungong Cavite sa 45 minuto mula sa dating mahigit 5 oras. Inaasahang maiibsan din nito ang mabigat na trapiko sa Metro Manila. Sa habang 32 kilometers, maituturing na isa sa pinakamahabang marine bridges sa buong mundo ang naturang tulay. Sa 2026, inaasahang matatapos ang first tranche habang target makumpleto ang buong proyekto sa katapusan ng 2029 o unang bahagi ng 2030. Samantala, nakikipag-usap na rin ang kagawaran sa ilang mga bansa sa Europa gaya ng Hungary at France hinggil sa financing cooperation para sa iba't ibang proyekto. Plano itong gawin sa ilalim ng government-to-government agreement. Oras na malagdaan, ito ang unang magiging G2G financing cooperation sa ilalim ng Administrasyong Marcos Jr.
We are actually expanding our sources of financing. We are actually promoting that better relationship and cooperation with the bilaterals. When I say bilaterals, we talk about the European countries.
Mark Fetalco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.